Lord, thank you po sa bagong araw na dumating. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na ito. Maraming salamat sa masarap na tulog. Maraming salamat sa masarap na pahinga. Alam ko po, Panginoon, na ako'y binantayan ninyo at inalagaan ng buong magdamag. Haharapin ko po, Lord, ang araw na ito na puno ng pag-asa sa aking puso't isipan, sa aking buong pagkatao, sa aking buong araw ngayon. Alam ko po, Lord, na hindi mo ako iiwan ngayong araw na ito at patuloy niyo akong sasamahan at bibigyan ng guidance. Maraming salamat dahil ginising mo ako ngayong umagang ito at alam kong ang araw na ito ay magiging blessed dahil andyan ka, Lord. Punuin niyo po, Lord, ng kasiyahan o joy ang aking puso. Ipaalala niyo po sa akin kung gaano ako ka-blessed sa araw na ito. Lagyan niyo lagi ng dahilan ng aking kasiyahan at mga dahilan kung bakit magiging thankful po ako. Kapag pumasok na po ang problema sa aking araw ngayon, i-remind niyo po ako ng inyong pagmamahal, ng inyong presensya, ng inyong kabaitan, ng inyong pag-aalaga na kayo po ay laging andyan para ako'y alalayan. Kapag ako po ay nanghihina, ipaalala niyo po sa akin na lagi po kayong andyan para ako'y tulungan, para ako'y alalayan, para ako'y alisin sa isang problemadong sitwasyon. Lord, kapag naaalala ko ang aking problema, please remind me that you got me, that everything will be okay and fine. Please remind me also of my purpose. Kung bakit ako nasa mundo, kung bakit ako nabuhay, kung bakit ako andito para sa araw-araw, para paglingkuran kayo at mahalin. Kasama na ang mga nagmamahal sa akin at nagpapahalaga na kayo pa din ang dapat masunod sa aming buhay. Naniniwala kami sa iyong plano na lahat-lahat ng gusto niyong gawin sa amin ay makakabuti sa amin, na ang lahat ng plano ninyo ay makakabuti sa aking kinabukasan at kinabukasan ng aking pamilya. Lord, patuloy niyo pong pasukin ang aking buhay. Isinusuko ko na po sa inyo ang aking araw-araw, ang aking mga gagawin at aking mga plano. Patuloy niyo kami bigyan ng guidance sa araw na ito at sa mga susunod. Alam ko po, Lord, na ang araw na ito ay mas mabuti, mas maganda, mas produktibo kaysa kahapon. Dahil ang lahat ay magbabago kapag kasama ka namin, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Lamentations three twenty-two to twenty-three, "The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness."